Good morning, good morning mga ka-GM. Ito po no, bali ito. Nilabas natin yung ating welding machine dito. Tapos yan. Kasi itong gagawin natin dito sa sidecar mga ka-GM, bali i-repair natin yung ano, dito sa side wheel. Ito siya. Kaya ngayon, bali magwe-welding naman tayo. Tapos ito kasi mga ka-GM, no, ang naging problema nito ay pagka loaded na siya, puno na siya ng karga, sumasayad yung ano niya ron, spindle. Kaya ang gagawin natin, puputulan natin yung kanyang spindle, tapos i-adjust natin na pababa para tumaas yung gap doon sa kanyang ano, spindle, no? Para hindi tumama sa body. Kasi yun yung nagiging ano nito pagka loaded na siya, tapos maano sa daan o kaya sa rough road, medyo sumasayad yung ano niya, itong angular dito sa pinaka-premia na yan. So ito yung ating gagawin, i-repair natin. Pag-welding naman yung ating gagawin ngayon. Ito yung gagamit pala natin na welding machine. Yan, nilabas ko na yung mga tools para magawa natin. So, kailangan natin tanggalin ito mga ka-GM, itong kanyang gulong. Kasi ito, puputulan natin itong kanyang ano, spindle. Yan siya. Ito, paiksiyan natin to kasi ito, sumasayad siya dito ng konti, oh. Pagka-loaded, kaya maingay yan. Pag pinutulan natin, tapos i-align natin ng maayos para okay na siya.
Nilayo mo kaya?
Ha? Wala sa align kasi. Sumasayad dito.
Ah, pag mabigat na, no? Bago yata yung welding mo.
Nakulungan na.
Ay, ba, eh.
Mas lumag-an kuya, hindi ko ako nagtangkan di ko ana.
Ah.
Mas lumagan, tatay nag-drive ako ko. Lumagan. Kung makita dati nagdagdag ay.
Umay tangaraw.
Nakapreno gaya, gusto ko ah.